Oh, subscribe lang kayo rito and press the bell button for notification.
Ano lang to, bating panimula. Oh, para lang may paramdam sa inyo na itong buong linggong ito, iyaarya na ng syudad sa kani-kaniyang barangay. Okay? Kaya nakikisuyo ko sa mga barangay official, tanod, XO, tsagain nyo na. Oh, para kahit papaano meron man lang konti para sa mga bahay. No? Kailangan ko ng partisipasyon nila. Kasi sayang naman, nakasampung buwan na tayong disiplina. Taas ang kamay ng humihinga pa. Nakita ninyo? Nakasampung buwan na tayo. Konti na lang. Konting tiis na lang. Alam ko mahirap. Naku, Diyos ko, napakahirap. Ang hirap na magdisiplina sa sarili, sa pamilya, mga laga sa mga anak na makukulit, masarap tutusan. <laughs> Di ba? Kumbaga, nairaos yun na 10 buwan eh. Nakasampung buwan na tayo, di ba? Eh, alam naman natin, at hindi kaila sa ating lahat, napabalita na, at opisyal lang napabalita, may bakuna na. Di ba? Binabakunahan na yung mga British, American, Canadian, Mexicano, Brazil, Arabo. Kung saan nagbabakuna na. So, it's just a matter of time, darating din sa Pilipinas. At ang may regalo ko lang sa inyo. Halimbawa, ito, 3 buwan ang nakakaraan pa ito. Nagkaroon ng bakuna. Bibili ang Maynila para sa inyo ng bakuna. Dahil, di ba magkalubak-lubak ang kalsada natin, mauna munang maligtas ang bawat isa sa inyo. Ang pera, mawawala, kikitain ulit. Ang kalsadang lubak, dadalhin ko lang yan kay Pelo, diretso ulit ng kalsadang yan. Matitiis natin yan. Pero ang buhay na maililigtas natin araw-araw, bawat isang buhay ng mahal nyo sa buhay, yon ang mahalaga sa akin.
Kaya, kailangan ko pakikiisa ninyo. Please, pakisuyo lang, konting tisa lang. Disiplina pa. Huwag kayong magpapariwara. Sayang. Diyan muna kayo sa Gedli, bandang Wakali, bandang Nangka. Beta-beta muna. Wala mo nang nomo. Wala mo na sabog. Pag nahuli ko yung manok ninyo, kakatayin ko late niyan. Iluto nyo na lang. May mailuto pa misis ninyo. O, tigilan mo na. Mag-ipon kayo. Magtabi kayo ng pera. I love you. No. Mahal ko kayo, pero kailangan mahalin nyo rin ang sarili ninyo. Kumbaga, kailangan natin talaga magkaisa. Hindi kami titigil. Okay, oh. Sa mga senior citizen. Taas, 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 taas. Oh, okay yun, ha? O, di ba, meron na kayong todits. Inyangga. Ito. Ganyan. Oh, meron pa kayong bigas. Meron pa regalo. 5 kilos per senior citizen ng black organic healthy rice. Social kayo. Mamahalin ng bigas. Hindi, pero mahal ko kayo eh. Oh. Kaya lang, kailangan lang talaga disiplina. Walang susi ito. Walang susi ito. Disiplina ang kailangan. Oh, lagi kayo magsusuot ng mask. Ha? Okay? Wala mo nang inuman sa kalye, ha? Huwag kayo magpakamatay kay San Miguel. Okay? Andyan lang yan. Sa bodega. Saka na lang. May panahon para sa lahat. So mag-iingat kayo. Ha? O sabihan nyo na ibang barangay, o huwag silang magmadali. Darating sa kanila. Ito, tiyak, itong buong linggong ito. Raratsayin namin to, i-area namin lahat. So ito lang, gusto lang namin may paramdam sa inyo, dumating na. Andyan na. Totoo ang balita. Yun lang ang gusto namin iparamdam sa inyo. Okay? Mag-iingat kayo. Kaya nyo ba magdisiplina? Maraming COVID dito. Oo. Sa barangay nyo. Good for you. Mananalo kayo ulit. Merry Christmas. Oh, ito yung maliit namin kaparaanan ni Vice Mayor Honey Lacuna, no? Na makapagbigay man lang konting regalo sa inyo sa Pasko. Kahit paano, may mapagharimunan kayo. Alam ko, mahirap ang buhay ngayon, pero huwag kayong bibigay. Huwag kayong magpapabaya. Ang laki na ng sakripisyo natin pare-pareho. Nakasampung buwan na tayo. Konti na lang.
So, malapit na, may awa ang Diyos. O ito ngayon, may konti kaming, hindi lang to sa barangay na ito. Ito, ceremonial lang ha. Sabihin niyo na dyan sa mga katabing barangay na sila lahat magkakaroon within the week. No? Lahat magkakaroon hanggat maaari. Ha? Ayos! Doon sa mga lola at lola, sa mga senior citizen. O, meron pa darating sa inyo extra regalo. Kaya, meron lang akong pinakiusap sa barangay. Kasi hindi ko magawa. Makinig muna tayo, no? Hindi ko magawa na magpapila tayo. Kasi ayaw ko mabaliwala yung pinaghirapan natin ng 3 buwan at magkahawa-hawa. Kaya nakisuyo ako sa barangay. Sa chairman, secretary, treasurer, kagawad, pa. May personal kami ni Vice Mayor na food pack. Yun, ibibigay niyo rin yun. Kaya, i-area niyo na agad. Tapos, sabihin niyo na ibang barangay, huwag silang maiinggit. Kasi, ceremonial lang to. Para lang mabilin ko kung ano yung dapat gawin. At may mapagtularan. Kasi pag meron na simulan, alam na ng susunod ng mga barangay paano gagawin. Kaya, hindi lang namin binibilin, ipinapakita namin kung ano ang dapat gawin. Kaya kayo ang modelo. So kayo ang kokopyahin. But tell them, within the week, all your neighbors in an adjacent barangay will receive the same. So, tuloy-tuloy din. Ha? So mag-iingat kayo. I love you. Merry Christmas. Mag-ingat kayo, ha? Konti-konti na lang. Nandiyan na yung bakuna eh. Nagbabakuna na sa Inglaterra, Saudi Arabia, Latin America, America, Canada. Diba? Kumbaga, nandiyan eh. Konti na lang talaga. Kaya hindi tayo pwedeng magpabaya. Kaya kahit mahirap itong gagawin natin, at least sigurado tayo mamiminimize yung pagkakahawa-hawa dahil patuloy natin sinusunod sa mga function ng gobyerno at programa ng gobyerno yung three basic rules. Wear your mask, wash your hands, and practice physical distancing. Okay? O, Chairman, ikaw nang bahala, ha? O, salamat mga kagawad. Ilagay kayo, dito kayo.